Hi everyone! Welcome back to my channel, and for today's video is nandito ngayon tayo kay Ate Emma para tulungan natin siya na magbenta ng kanyang mga panindang gulay. So ang gagawin ko ngayon is ilalako ko guys yung kanyang mga panindang gulay dito sa Timalan na Cavite. So bali ito si Ate Emma. Yan. Hello Ate Emma! So ang gagawin ko ngayon is tutulungan kita na maglako ng iyong mga paninda. So guys, ito ngayon yung ilalako kong gulay ngayon sa Timalan Naic. So yun guys, nandito na ngayon tayo sa may Timalan, Home Along the Riles, yan, itong lugar na to. So bali, ititinda na natin itong mga gulay ni Ate Emma. So sana maubos to para maibigay natin kay Ate Emma, matulungan natin siya. And also, ma-experience din natin ngayon kung paano magtinda ng gulay. So yun guys, samahan niyo ako para mabili na tong gulay natin. Gulay! Marami kayong gulay.
Oh, nakakamera pa. Oh.
So yun guys, maglalako ngayon tayo ng gulay. Wala pang nabili sa atin. Gulay! Tayo, bili na kayo ng gulay. Ito yung bumili sa akin ng ticket. Yeah. So tanongin natin baka gusto niya ng gulay. Bili na po kayo kahit isa. So yun guys, may ulam daw si ate. Try natin sa kabila. So ganito pala kahirap magtinda ng gulay. Medyo matumal. Nagtitinda din siya ng gulay.
Oo. Agaganda naman ng ano.
Gulay po!
Oo nga, nakabili na ako eh.
Gulay! Hi sis, baka gusto mo bumili ng gulay. Kaya meron siyang gulay.
Hi kuya, bili na kayo ng gulay.
Ako, ibang gulay mo. Ah, nagbablog si ate. Te, wala nga.
Ay, <laughs> bili na kayo ng gulay.
Nagbablog si ate habang nag-ano. Wala nga pong budget.
Ah, wala silang pera pambili. So guys, parang ang tumal namang magbenta dito ng gulay dahil wala silang mga pera. So yun guys, may bibili sa atin ng talong. First benta namin, ikaw na bibili ka sa amin ng talong. So mura lang yung talong, 20 pesos. Ano pangalan mo? Judy. Judy Ann. So wala akong bariyang 30, wala akong dalang pera. Pwede mo papalitan mo lang muna.
Kapalit nga po.
So yun guys, may bumili na sa tinda natin na isang talong. So marami pang natira. Guys, andito naman tayo sa Balsahan, Timalan, Concepcion, para ilako pa rin tong gulay na to, medyo marami pa. So tingnan natin kung may bibili dito. Okay. <clears throat> Gulay! Bili ka ng gulay?
Kuya, 25 lang oh. Gulay.
Wala bang ano yung
Bili na kuya.
Bili na.
pangsigang sana nga?
Ito, talong, 20-20. Ito, 25.
Pangsigang kailangan. Ito sa
Yan, 25.
Yan, chapsuy. Sarap yan.
Pero 20 lang.
25 daw po. <laughs>
Saan naka-vlog pa?
Opo. Wow.
Hindi.
So, bumili si kuya ng dalawang chopsuey.
Oh, diba?
So, kukunti na lang guys. Malapit na maubos yung gulay natin. Thank you po.
Ayan, sila nanay oh.
So, yun guys.
Nay, gulay!
Nakabenta na tayo ng dalawang gulay.
Bili po kayong gulay.
Ubus yan, pati lagayan, bibili.
<laughs> Thank you po, kuya.
So, punta tayo dito kung tingnan natin kung may bibili pa dito ng gulay. So, yun guys, meron pa tayong anim na gulay dito. So, dadaan tayo sa may barangay Balsahan para alokin sila ng tinda nating gulay. So, tingnan natin kung bibili sila. Sa gulay, bili na po kayong gulay. Konsi, kagawad. Good morning po.
Magkakano ba yan ate?
Ah, 25 lang po. Ito po, 25. Ito po, 20.
Hindi ka magluluto niyan, ha?
Brother lahat.
Sa barangay, oh, para may ulam dito.
O, ayun, bilhin natin lahat at
Bibili.
Ah.
lutuin nila sa barangay.
Wow!
O, yan.
Yun.
Bigay lahat.
O, yan.
Ulam na kayo, ha?
Pinakiyo yung ano.
Magkano ba? Magkano to, ate?
Lahat.
25, 25, 25.
O, 75.
75.
O, 125 lang yan.
100. Ito.
Ay, hindi na nga Ay, hindi
20 po.
Ha?
pala, 75.
Hindi magkamatch
Ito po.
Ay, hindi pala
eh.
Ito po, 20.
magkamatch pala. Ito na lang to.
Ito na lang daw ang gusto nila. Okay lang.
Sige po, kayo po bahala.
Ah, ganun din naman ang ano.
Eh, upo kasi yan, hindi naman pwedeng ihalo.
Ayan.
Patola po to.
Patola, di pwede ka. Pakbet, papakbet sila eh.
Lola, di ilaga mo.
Ito po, talong.
Alin ba?
Ito po talong.
O, prito mo
Pwede.
Yan, talong para sa saktong 100.
daw yung talong. O, yan, 100. O, saktong 100.
Oh, yan, saktong 100.
O, yan. Thank you, God bless.
Kaya mo na, Mia. Saktong 100 na yan.
Yan, o, di ba?
So yun guys, naka 100 tayo.
O, yan.
Dalawa na lang yung natira.
Thank you po.
Yes, okay.
God bless po.
Maraming salamat po.
God bless po.
<laughs> Thank you. God bless.
Enjoy, ingat po kayo.
Sama pa kami sa vlog.
Yes po.
Ayan, o, di ba? Kasama pa kami. God bless.
<laughs> Thank
<laughs>
So yun guys, tapos na kaming magbenta ng gulay. Bali, dalawang piraso na lang yung natira. Tapos, ito yung napagbentahan namin ngayon. So, bibigyan na natin ngayon kay Ate Emma para matuwa naman siya.
Ayun.
So guys, ito na kami kay Ate Emma.
Nag-vlogger.
Tapos na kami magtinda ng gulay. Yan.
Vlogger.
So, ano masasabi mo sa aming ginawa ngayong araw na to?
Very good. <laughs>
Ayun.
Very good. Oh, yeah.
Yan.
Malaki, malaki.
Yan. So guys, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood ng video na to. Don't forget to like, comment, and subscribe to our channel. Bye-bye!